Magbibigay tayo ng suggestion dito, mga kasawi, sa ating viral video na kay Philmar at saka kay Andy at saka sa girl na kasama ni Philmar. So para sa akin, mga kasawi, alam nyo ba, kung talagang walang intensyon ng isang babae na makipag, yan mga kasawi, na makilala siya sa social media or gusto niyang sumikat man lang. Siyempre, ikaw na babae, alam mo may asawa yung isang tao, bakit ka makikipag, ayan mga kasawi, ganito sa kanya, 'di ba? Kung walang mali siya para sa'yo na talagang sirain ang pamilya ni Philmar or ni Andy, yung kanilang pagsasama. So, ibig sabihin, pwede naman kayong magsama without video. So, ibig sabihin, gusto mo rin talagang sumikat sa social media o gusto mong sumikat at makilala ka dito sa social media. So, kung ikaw talaga inirespeto mo si Andy, alam mo ba, napakadali lang gagawin yan. Ikaw na mismo yung umiwas sa kanyang asawa. At higit sa lahat, alam mo ba, napakapangit kasi tingnan, mga kasawi. Lalo pat meron ng pamilya si Philmar, ang pangit kasi, ang sagwa talaga tingnan. Kasi ako bilang asawa, for example ni Philmar, masakit na makita ang asawa mo na ganito kahit na walang cheating na nangyayari is masasaktan at masasaktan ka kasi makikita mo na napaka-clingy ng isang lalaki doon sa isang babae, diba? Kaya sa babae na to, alam mo ba, yun lang yung nakakasakit. Parang bilang babae, dapat kung gusto mong respetuhin ang sarili mo, magparespeto ka. Kasi kung nirerespeto mo yung sarili mo, hindi mo ito magagawa sa ibang babae. Kasi alam mo ba kung bakit? Tapos ngayon mag-a-apology ka, sabihin mo na hindi mo naman tinatabihan si Philmar or kung ano man yung ginagawa mo, ganyan, di ba? Napakasaklap kung talagang hindi mo intensyon na mapag-usapan ka sa social media. So, ibig sabihin, hindi mo na dapat in-upload ang iyong video, mga kasawi. Kasi ibig sabihin, gusto mo rin sumikat, gusto mo rin talaga mapag-usapan social media kasi nga, si Andy ay napakasikat. So, nilisan niya lang talaga yung showbiz para lang mawala sa social media. Pero anong ginawa mo? Eto o, nagpapakilala ka siguro at higit sa lahat, gusto mo talagang mapag-usapan ka kasi para mabilis ang iyong pagsikat. Kasi alam mo ba, mga kasawi, sa ganitong babae, yung tingin ko talaga, kung ayaw mo talaga ng gulo, kung ayaw mo talaga na mapag-usapan ka, tapos mag-explain ka sa huli, ganito, ganyan, wala kang ginawa. So, ibig sabihin, ikaw pa lang mag-a-adjust ka na. So, for example, ganito yung ginawa sa'yo ni Philmar, so mas maganda na ikaw mismo ang mag-apology doon sa asawa niya. Huwag mo nang i-post yung inyong ganitong senaryo kasi nagkakaroon ng mga dirty minds ang mga tao. Siyempre, dahil sa nakikita nila, alam mo naman sa daming nangyayari sa social media ngayon na todo deny, ayan.
Na wala silang relasyon, pero end of the day, malalaman mo na lang kalaunan ilang buwan na meron palang relasyon at nagkakahiwalay na ang mag-asawa or magjowa dahil sa may mga babae na talagang pumapatol kahit alam nila na meron ng asawa ay pilit pa rin silang pumapatol at pumapatol pa rin talaga sila, mga kasawi. So ibig sabihin, wala talagang respeto sa isang babae. 'Di ba? Kung ikaw ay babae, ano ang mararamdaman mo kung si Andy mismo ang gagawa sa'yo nito, 'di ba? Masasaktan ka rin dahil bilang babae. So masakit po 'yun kahit na wala kayong ginagawang masama. Pero para sa mata ng mga tao at ganito yung makikita na napaka-clingy sa'yo, so ibig sabihin, mag-iisip at mag-iisip talaga sila na meron kayong relasyon dalawa dahil sa ganitong senaryo na ginawa mo para doon sa kanyang asawa, na ganitong ginawa mo kay Philmar. So, di ba ganyan lang yun? So, kung ayaw mo mapag-usapan, umiwas ka na lang at higit sa lahat, kung gusto matol ka sa isang single, wag na po sa may asawa. So, yun lang mga kasawi yung ating suggestion dahil hiningihan tayo ng ating mga followers kung ano yung comment natin sa trending video na ito. So, yan lamang po. Kung gusto mong irespeto, magparespeto ka. At higit sa lahat, wag na po tayong manira ng may pamilya at may pamilya. Yun lamang po mga kasawi. Bye!